Gigil na gigil ang mga Intsik para makabawi sa pagkatalo sa Gilas noong World Cup. Kamot ulo ang coach ng China. Ilang Chinese player hindi makapaniwala sa ginawang comeback ng Gilas sa harap ng mga kababayan nila. First quarter, mainit na simula ang ginawa ng mga Intsik. Fast pace ang pambungad nila sa Gilas, kaya agad na nakuha ng mga Intsik ang kalamangan. 15-5, lamang ng 10 ang China. Pero sumagot ang Gilas, gumawa ng run ng 10-0 run. Sagot ng Gilas para itabla ang laban, pero naka back to back naman ang China. Kaya lamang ulit ang China ng 4 na puntos sa pagtatapos ng first quarter, 19-15. Second quarter, nagtuloy ang init ng mga Intsik. Takbuhan kung takbuhan ang ginagawa. Daming fast break ng China at sabayan pa ng outside shooting. Napakalagkit na depensa nila at lumobo na sa 20 ang abante ng China. Pero bago matapos ang first half, natapyasan naman ng Gilas ang kalamangan ng China. End of second quarter, 48-30, China up by 18 points, habang si JB ay may 6 points pa lang sa kabuuan ng first half. Third quarter, dito na gumawa ng adjustment si Coach Tim. Sinubukan din nilang pabilisin ang tempo ng laro nila para mabilis na maibaba ang kalamangan ng China. 8-0 run ang umpisa ng Gilas para ibaba sa 10 ang lamang ng China. At dito nag-adjust na din si Coach Tim sa big man. Mas pinahaba niya ang oras ni Angelo Kouame kumpara kay June Mar Fajardo dahil kitang-kita na nagiging weakness ng depensa ni Abay na sinasamantala ng mga Intsik. At dito na rin nagsimula si JB na mag-take over para sa Gilas. Kaya naman nagawang dumikit ng Gilas sa pagtatapos ng third quarter. End of third quarter, China up by 12 points pa rin. Sa fourth and final quarter, dito na nag-3 guard rotation na si Coach Tim. At habang si Ange Kouame na ang sentro, patuloy na ang init ni JB sa fourth quarter. At unti-unti na nga dumidikit ang Gilas, pero laging may sagot ang mga Intsik. Under 2 minutes left, China up by 9 points, 76-67. Tumawag ng timeout si CTC at dito na nagsimula ang bangungot ng China. Nag-umpisa pa sa World Cup. Credit kay Scottie Thompson at kay Justin Brownlee. Nabuwis buhay talaga ang binigay dito. Makikita na kahit hindi ka Ginebra fans ay makikita mo sa laro nilang dalawa ang never say die. Hindi sila nilabas sa loob ng third and fourth quarter. Galing ng adjustment ni Coach Tim Cone. Si Kevin Alas na halos limitadong minuto ang binibigay niya ay ginamit niya sa mga crucial minutes. Pati na rin ang paggamit niya kay Ange Kouame ng mahabang minuto.